You fools <mukong> oh, hihintayin ka namin, Ate Lolet. Paganyang-ganyang ka. <laughs> Miss you, Teng. <thank. laughs> Hello, GF. Sorry, di ako nakapunta. Parang umalis din kami nung araw na yon. Hindi bale, marami pa naman. Thank you, GF. Ayan, kung nakikita po ninyo, sumisikip na siya sa talyase. Lumalaki kasi. Kumuputok na. At ayan na po, ah, nakaredy right, ang aming right, bowl. Tag-iisa kami. It's ready. Right, eh. <laughs> na oh, Halika, okay, Ben. Man. Pasyal ka. Ayan po ang ating maghahalo. At ito naman ang tagakuha ng palitaw. <laughs> Kukunin po yung pumuputok na una sa mga gustong tumikim. Pumunta kayo dito. Maraming lang mga. Oh. Ayan, hindi na po pwede ang isang maghahalo. Kailangan dalawa. Sa Quezon. Ko, oh kuya, inilalagay lang doon sa mga ganyan Kasi na binibenta na yun Love eh. you din, yun Ati Lolit Ay, Ati Lolit, love you Hello, Susan oh. Kumusta na kayo dyan? Oh. Kumusta kay Kuya Dennis? Oh ayan, oh, kasi hindi ah. ka sa Yeah. eh, Kyle ah. oh, Okay, sis Mamaya, <laughs> sobrang <laughs> init pa na, lang lang. Iyong una hanggang Vereen. pangatlong subo, iyo. Si na so. ako, Dalawa na po silang naghahalo kasi sumisikip na siya sa talyase. Kailangan ng pisat-pisatin lahat. <kk tangrain> Ganyan nga ang special pisat. No? Ang ba yun? Hindi ba yun? Okay, napanood mo yun? kasi. Alika! Join ka dito! Shout out, Jeffrey Dagle, brother! Asan ka? Oh, Alika, pinsan, makikain ka undi-undi. Yan po si kuya, nakikikuha. Nako, si Smey! Mapaglalamangan ka namin ito hindi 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 ka makakatikim Oh, ayos lang. Lipad muna kayo. Hoy, kana ni Shout out din sa yo, Sis Gina, miss you too. Hi Nimpa. Magandang hapon sa yo. Hello Sis Gina. Kaya lang tayo maglulupak. <laughs> Lupak naman. Ayan po si Kuya, kumukuha pa uli ng isa pa. <laughs> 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 Hindi na <pang> <laughs> may, may babalik yan. Lang Anong -Anong OLED> Kung Sanoto, ano yung nakikita mo sa profile ko, yun yun na ako, kulot. Ah, uh, sige, kaos, di na tayo natuloy. Mm -hmm. Palagi ng busy. Lupak tayo. Sama natin si Mampe. Oo, sis, merong cake. Maya-maya lang. Hindi pa namin binubuksan yung cake. <laughs> <laughs> Oo, oh, nakakaiyak talaga kasi pinaghalong init. Pinaghalo yung usok. Hindi po madali talaga magluto nito. Oo, sige ka, next week. Is schedule natin. Sana totoo na. Lagyan natin ng kulay ha, hindi drawing. <laughs> Oo, maganda ang panahon ngayon. Timing na timing ang birthday ni Inay. Nagkakaroon ng dahon na... Naku, may lumalaglag na dahon. Kaya nga, nakakamisang mag... Ang dalawang majonda natin. <laughs> Pasyal kaminsan, Teng! Palagi ka ding busy. Tsaka kung saan-saan din kita nakikita oh, na, nagagalagala ka din. Ay, sabaw Sabaw. Sabaw mo. Sabaw mo ko. Pero Ayan, humihirap na po. Kunti-unti na, na siyang humihirap. Thanks, thanks. Maririnig ni Mother yung, yung bati mo. <laughs> Hindi, hindi. Huwag pa lang pasabitan na. Sumasabi ko yan. Pagkuhan lang pa siya. Baka naman mamaya eh, nasusunog na din yun. Ayan. mahirap po ito talaga. Miss you too. Lamang tayo kay Kuya Pulo Ano yung tiyapari ito? Oo. Oh, oh. Yun nga, nakakami sa inay. Bigla ka na lang susubuan. Di ba, le, pag uwi mo dito, ako magsusubo sa'yo. <laughs> Sabi mo nga, sa akin ng Bertud eh. Ayan, tatlo na po, nag-ahalo. Yung isang nagpipi, uh, tatlo sila nagpipisa. sinasabi ko na po sa inyo, hindi po talaga madali. Wala na reserbo. Uh, kung andito siya at buhay, siya ay 78. Kaya lang pumanaw siya last April 21. Oo sister, mas masarap ito. <laughs> ba <laughs> makikita nila lahat ng aking kulot na buhok. <laughs> Hello po. Banilya <laughs> <Okay>, <laughs> po yun, konti. ba ba katahon?

Salamat kasi. Ayan, mahirap mag-ano, halo. Kita nyo, tatlo na sila. pawis pawis ito, Chalo, aluha kasi Mausok. Nagusok lang, teng. Mahirap pag tumaba. Mahirap kumilos. <laughs> Thank you. Sakit sa mata. Ayan na siya. Medyo ano na? Hmm. Hindi pa po yan tapos. Dahil kailangan siya ay fine na fine. Pinong-pino. Medyo po, mahirap na ito yung part lucha na ito. na po yung mga... At ito, luha na, hindi na hindi. po. <laughs> luha ah, na ang nagahalo. Love you, sis. Thank you. Uh, Thank <laughs> you. Hi, sis Alma. Hello. Hello ka Le kay Lea. Hello hello, hello, hello. Hello, hello. Mga mga sister. Oo, oh, hirap nito. Masarap lang talagang kumain nito pero sobrang hirap po maggawa. Magastos na, mahirap pa. Magastos na. Sobrang hirap pa. Lalagyan na natin a

Pagka magkakalamay kayo talagang lalaki ang inyong mga muscles, sasabog variety, ang inyong luha at si Paul. magkakalamay sa dalawang kareho. Ah, okay, layo mo pala. Hindi, dadayo siya do dito eh. Hindi, dadayuhin ka namin ang kalamay. Hindi, dadayuhin Hindi, Pag yan eh. Hindi mabigatan ako. Iyahanda natin ang malagkay Pagdating giling. Kaya Yow, Giling na. Giling na, Yow, hindi. O sab, <laughs> sab na kayo. Hindi oh. kaya ng dalawang babaeng masyado. Baka naman ang... Next, Ma'am, may ko. Ang sakit ng bewang ko. <laughs>

Pag nasa tanay ka na, sumakay ka lang ng jeep halahala. Wala pa yung star. Wala pa, star, star. Na oh, Ganda, sister. Ay, may parami nga ako ano nung pala. Kaya ay dito uh, eh? mo na hindi. Kalaga naman ang pagipatong eh, mo sa plato, malalaglag eh. Ay, kaya nga. Hello. Naging tikoy nga. Ayun, tawagin natin <laughs> tikoy. Eh. Napadami ang kwan. Mantikilya. ko pero hindi umuwi sa Lasing 'yan eh. Ayaw na umuwi. Napasawsaw. Na, Ingat, ingat. Oo, <laughs> muna. Oh, oh, parang nag-i-scream ang paggagawa nito. Tama ka. <laughs> Hindi talaga siya madali. Masarap lang kumain talaga nito. <laughs> oh, suko na yung isa. Sab! <laughs> Hindi kaya ng braso ko iyan. May tama na. <laughs>

Kaya nga, kung mag-iisip na mag-business nito, nako. Tapos yung bibili, magre-reklamo <laughs> namin alam kasi ano eh, yung pagod at saka yung ano, baka magreklamo yung buyer kasi ma mahal. <laughs> eh, wag na. Ah. Hello Joy! Shout out sa mga taga Melbourne. <laughs> Kumusta na kayo? Hi Annie! Saan ka ngayon, Annie? Ah, Saan Annie? ang baga. Uh, ano brother, sasab ka na? So, Pagkain ni tatas so, at papahangin ng pare oh, pare pala <laughs> <laughs> ito. Ay star. Ay ah, oh, star margarine na nga. Ayan, lalagyan na po ng star. <laughs> oh, inom-inom nga naman ng tubig. Aba, wala pa pot, wala pa talaga. <laughs> Mamaya pa yan. Hindi talaga pagka lalaki naghahalo. Thank, <laughs> Thank you! Thank you! Sabog! Thank you. Ang pawis! Thank you lang naman. Iniingatan nga at baka matuluan ang pawis. Pamasarap <laughs> may malat pa lahat. <laughs> Inuminom tubig. Tubig ba eh? Hindi na kaya. Sa mga nakanood hanggang dulo, ayan. Siguro marunong na kayo. Sundan nyo lang ito. Wala pa talaga. O, tipa. Kaya nga eh. May malamig kayo. ka na lang. Okay na yelida kay tatang. Sabi mo pa, yabed ko mga para. Ang lang. Andun um, sila sa kubo, sis. Dito kami sa harap ng bahay, oh. Tingnan mo. Ayun yung pinto. Nandito kami sa harapan kasi ang lakas ng hangin dito. Hindi kami pwede doon sa may kubo magluto. Itinago nga namin para

sa hirap gawin, matatapon ano ay. Ayan, maglalagay po tayo ng margarin. Tatalon yan. Sabi ko sa'yo, tatalon yan eh. Oh, ayun na nga, tumalon na. Lumulok uh -huh. to talaga yan. Kaya dahan-dahan ko pa rin yan. may start. Sa na ano. <laughs> <laughs> <Sturbing. laughs> ano, na. Tay, <laughs> nasaan ka, tay? <thai? laughs> Sabi, <Okay. itong> raw. <laughs> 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 Oo, oh, oh, sis. Noted kapatid ng hapon kaya para lumutang na sa malipita kaya sumama ka mo oh sab hindi pa ganyan luto sa inyo hindi pa ganyan luto ang problema na kapatid ng hapon nakatulong nakatulong pa natin na istag at malaman natin ayaw nga Di bale, magpapasabog pa rin tayo ng bariya kahit si inay wala. Oo <laughs> uh, naman, nakakatakam talaga ito. Aba, ito na ang aming inuutay ko tayo. Kutik, kutik. Bakit nga inaamag-amag na eh. Nung <laughs> masama niya, panis agad niya. So, Iba po, po ang kahulugan niya, ng, ng salitang panis dito. <laughs> Pag sinabing panis, ubus, ubus agad. Bakit ito panis. <laughs> oh, oh. <laughs> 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 Miss you, mother. Hindi <laughs> nga <laughs> oh. <laughs> Kaya nga iba nga ang kahulugan ng panis sa atin. <laughs> panis dito, pag sinabing panis ubus agad. Pag sinabing mapapanis na, ibig sabihin paubos na. <laughs> ah, ah, Makagibagi ba na yung ating kalan? Ay, ingat kuya. Konti pa. Oo, oh, iba din ang ibig sabihin ng lasang gas. Pag sinabing lasang gas, sobrang sarap talaga ito. Ayan, pagod na. Sabog na mga pawis. Shout out sa iyo, Mike. Diyan sa Saudi. <laughs> ng, oh, Hello, ma'am Erly. O ang ang Oh, talaga. Nakapagkalamay na ba si Louis, Lolo Mike? <laughs> sa bagumbong. Pagumbong. Sa Lolo Mike, naging <laughs> <laughs> Lolo, Lolo Mike <laughs> na talaga. <yung laughs> Pinlalayag dito. Lumawak puno. Siyempre limit daw eh. Ay, sabi niya sige, madali na lang ba? Sa Aw, oh, nako Brother, bakit ngayon ka lang? Yuri, Shout lang out yun sa yun. Yun, brother Jeffrey Dagle Hello sa inyo dyan sa Saudi Ano, mainit pa ba? Stay put ka lang sa aircon, brother Huwag kang lalabas <laughs> Para hindi magdugo ang iyong ilong. Ha, hindi na yan, Aba, hindi pa hapon doon? 1 2 3 hindi, so pwede na na mga... Mga tila, hindi Ay, Tapos Mamaya na. piso lang ang dala. Kam ah, <laughs> <Tsaka> plastic <laughs> <laughs> plastic. Okay. Atin, may plastic pa na na na, hindi ano, na sobrang pagod na. <laughs> Ilang taon na yan, Saguan? Anong kahoy yung kuya? Ganyan din, anahaw? Anahaw talagang bundok uh. yung yeah, kuya na kayo. Nabis na yung gusto kayong bundok. Ito lang ba talaga ang pwedeng ano? Ayang kahoy? Kahoy? Ha? Ay, hey, ma nga ito eh. Oo, oh, piloti nga. Anahaw yan ah, nah. eh. Ma ma pa lang. Uh, buhay pa si Ito? But, <coughs> ito naman eh, nilagay ko sa cortina. Doon sa may, ano, nakalagay sa cortina. Dito naka... Pagod. <laughs> Nakaangat pa sa cemento. Yung isa namin ginagamit noon. Bakit ang kalamin? Nakakaroon ng maitim. Nakakaroon ng maitim. Yung pala, natitiklat na yung... Oo, ang hulit. Congratulations po sa mga nakanood hanggang dulo. Makakaya nyo na sigurong gawin ito. Kailangan lang ninyo ng uh, makakatulong kasi sobrang hirap talaga maggawa. Sa mga ma... Uh, Hello, Miss Anabel Bilyin. <laughs> Pabili ng pizza. <laughs> wala. Diyan. Diyan lang. Diyan wala na. Diyan na lang. Diyan na lang. Oh, Again live na po ako. Salamat po sa panunood. Uh, good luck po sa mga gustong maggawa nito.